Welcome. Daang Hari. Diyos ko guys, sobrang kukulaps ng aking tinggil. Guys, hindi na kaya ng aking tinggil guys. <laughs> Stress free. Stress free. Demonyo kayo. Na-stress ako. Hindi siya stress free. Nakaka-stress. Tinggil ko stress na. So, dapat ay, ito pala yun. Ah, sobrang ganda. Ah, ito pala yun. Baka ito yung nakikita ko sa Facebook. Sobrang, oh my God. Guys, tingnan nyo guys, sobrang ganda. Entrance pa lang, oh. Stress free. Bakla stress free. Sino nagsulat ng stress free? Stress free. Bakla stress free. Hindi siya stress free. Nakaka-stress. Saan? Ah, dito ba? Pabayad muna tayo. Isuot mo nga pa. Isuot mo na ako. Magkano ano? Diyos ko. Nakaka. 50 per head. 50 per head, ibig sabihin, 100 lahat. Ay, Diyos ko bakla, ang galing ko sa math. Oh my God. Bakla, demonyo ka. Huwag ka na nga pumasok. Diyan ka lang, hintayin mo na ako.
Sige.
Okay na. Kailangan natin continuous ng ating. Ah. Ito pala yun. Ang ganda dito. Sobrang ganda. Ay, kumusta ka naman dyan? Oh, good siya. Sana all good.
Ang ganda dyan talaga.
<laughs> Bakla ang ganda. Nauho ako. Ah, ito pala yun. Ah, yun. Bakla. Doon tayo. Bakla, tingnan mo naman. Oh my God. Guys, sobrang ganda talaga dito, guys. Oh my God. Worth it yung ano guys, lakad namin. 10 minutes daw, demonyo siya. Hindi talaga 10 minutes yung nilakad natin, bakla.
Worth it. Sobrang worth it, guys. Kasi ganda ng view. <laughs>
Picture ka lang.
Ha?
Picture ka lang.
Anong lugar yan?
Baka yun sa ating pila.
Diyos ko, layo. From there. Ano, ganda oh. Parang, sobrang ganda. Guys, kita nyo guys, sobrang ganda dito sa Hermes, guys. Ah, meron dito mga ano, kung gusto nyo. Ito, mga kubo-kubo. Ano pala yan?
Mag-ano kami isang ganyan.
<clears throat>
Mag-extra rice kayo no na tatlo.
Ah, picture, picture, picture tayo.
Ito. Sa'yo na ang camera.
Ah, ito na lang. Picture muna kami guys, ha. Wait lang.